So, good afternoon mga boss. Karating lang namin dito sa farm ni Idol TikTok Romeo Catacutan. Ayun no. Andito na kami. Ayun. Masyal-masyal lang. Ang ganda dito. Oh, kita yun naman. Ay, nako. Super. Mga boss, sana nandito si Idol Romeo Catacutan. Kaso lang parang wala kasi Lunes kasi ngayon eh. Ayun mga boss oh. Wow, ang ganda dito talaga naman. Super oh. Kita mo naman. Woo, nako, my goodness. Ganda. Ayan mga boss oh. Super ganda dito. Idol TikTok Romeo Catacutan.
Ay, parang may tindahan nga oh.
Over, ha?
Ah, tindahan.
Oh, mayroon yata sa loob to eh.
Ay, oo, meron tindahan.
Pag dito boss, pagpasok nyo dito mga boss, ito yung gym niya doon sa gilid yan. Yan, kumpleto din oh. Kung gusto niyo mag-gym, yan. Saka, ito pala yung ano niya oh. Ito yung kubo niya na, yun, yung ang daming taong pupunta ito, mga artista pumunta rin dito. So ipapakita ko sa inyo. Yan yun oh. Ganda, kumpleto. Kaso nga parang walang tubig. Ay, nagpaano, kaya papahubas pala. Yun. Oh, yun. Meron yan dyan. Tayo tayo. Magmerinda tayo. Baka meron. So, yun mga boss, talagang preskong presko dito. Super ganda. Ayan. Ito yung farm niya na Latgar Farm Resort. Yun.
Ay, meron ng tindahan dito.
Napakaganda. Mayroon mga swimming pool. Kung gusto niyo ano, yun oh. Ganda. At ayun si Idol oh.
Opo.
Ayun si Idol TikTok Romeo Catacutan. Yan.
Opo. Opo.
Merinda muna tayo. Merinda muna kami mga boss. Bibili muna kami ng pangmerinda. Mga security ni Idol TikTok oh, naka ano, machine, ano yan, machine gun. Ay, ito bazooka. <laughs> Hello, kumusta?
Noy.
Hello.
Noy.
Noy. Uy, dami mo. Wak. May wak. Wak, wak. Wak. Ayan mga boss, magkatabi si Idol at saka si ano, Bato. Latgar.
So yun mga boss dito. Ang daming mga alaga talaga ni Idol TikTok. Yun, gansa, ang dami. Saka yun, titingnan natin yung ostrich ni Idol doon doon. Yun mga boss. Ito yung ostrich ni Idol. Ang laki. Ako, grabe. Tingnan mo yung paa, oh. Yan, oh.
Tumban ka niya.
Sobrang laki ah. Tumban lagi ka na pa. Mura magtiil sa kabayo. <laughs> Nako. Oh, grabe. Ganda. Oy. Oy, laka. <laughs> Pagka tinuka dyan, nako.
Gagmay pa kayo nitong una, no?
Oo, grabe tiil. Grabe, ang laki ng paa nito. Uy! Grabe, ang taas ng liig, no?
Apig mo rin makabuhi.
Puta. <laughs> Takbo. Ano, ang bilis pa naman ito tumakbo. Grabe, tumakbo. Napakabilis niyan. Saka ito yung peacock niya, no? Ang gaganda ng mga ano ni Idol, oh. Sus, kita mo. Oh, kuku. Ito yung babae yata. Yun, maganda. Yun, malalaki, oh. Grabe. Ang ganda ng balahibo, parang ano. Parang ahas yung sa likod, oh. Parang ano. Yun. Ay, ito may mga ano na, oh. May mga sisiw na yung ano niya. Yun. Ostrich. Wow. Ayos. So, ang laki ng ano, ostrich. Ito na, laki talaga, oh. Pag ikaw tinuka niyan, nako. Tapos yung paa niya, ang laki, oh.
Dalawa lang pala yung ano niya.
Dalawa lang, no.
Oh, hindi pala tatlo.
Oh. Ayan, boss, tingnan mo yung paa niya. Yung ano ng paa niya. Dalawa lang, oh. Dalawa lang yung parang ano ng manok daliri ba? Sa kanya dalawa lang. Sa manok tatlo. Ay, apat pa nga ata sa manok eh.
No?
Kaya pala ang bilis. Kaya pala ang bilis tumakbo niyan.
Dalawa, hindi mo na makabuhi.
Mabilis, ang bilis daw niya tumakbo. Grabe ang hita, oh.
Sumpot juga na ikataguan ba?
Grabing hita.
Di mo po daw ayon niya ng kuan.
Manok?
Ano?
Oo.
Ha?
Pag ginaway niya, patay yan.
Tumba na gano'n na.
Bay kana siguro bay oh.
Oh, ay, ay, siguro ito ba ito?
May ito may.
Oh, bait laki. Pinagano nila. Kasi pag naghalo yung purs laki, mag-aaway yan. So, baka titirahin niya to. Na. Grabe. Kala mo kung ano.
Yung nakapagpapiso siguro siya nila.
Ayun o. Pero apat. Tara.
Ha?
Ay, meron ng apat na biso niya. Ayun.
Basig dili na. Ay, di ay.
Ayun o. Ang dili.
Na.
Oh, di ba?
Hindi ay.
Oh. May apat na. Yung mga boss, wala si Idol TikTok dito ngayon. Umalis. Kaya wala, hindi namin naabutan dito. Saka ibang araw talaga ngayon, pag ibang araw, walang linggo't Sabado daw maraming tao dito.
Tamo ni dari.
Saka ito mo, yung mga pispan niya iba, walang ano, walang yan, walang tubig.